Ang tanong, bakit nga ba nag-iingay ang mga palaka pagkatapos ng ulan o during umuulan? Pagkatapos ng ulan, parang may frog party sa labas. Parang piyesta sa kapitbahay. Bakit biglang nagiging concert king ang mga palaka pagbasa ang lupa? Bakit sila mas active sa gabi? Tara, tuklasin natin ang sikretong amphibia na to. Mix ng science, kalikasan at konting hala, ang cute naman nila. Part one. Bakit nagiging banda ang mga palaka pagkatapos ng ulan? Una, love is in the air. Ang ulan ay signal para sa palaka na game na, ligawan season na. Ang malakas na rivet ay mating call. Parang Tinder bio na single frog here, malakas kumanta. Teritoryo, sinisigaw nila, "This puddle is my stage." Pangalawa, perfect na environment. Basang lupa at tubig. Ideal para sa paglay ng itlog. Dapat malapit sa tubig para sa mga future tadpoles. Hydrated skin. Kailangan mamasa-masa ang balat para makahinga. Pangatlo, survival tactic. Maingay sila sa gabi para iwas predator tulad ng ibon. Stealth mode on, ika nga. Part two. Bakit gabi sila sumisigaw? Well, number one, less competition. Walang ibang hayop na maingay sa gabi, kaya clear ang airtime nila. Pangalawa, humidity, amplified sound. Mamasa-masa ang hangin pagkatapos ng ulan, mas malayo naririnig ang boses nila. Libreng microphone, mga beshi. Part three. Fun fact, ano ang pinakamaingay na palaka? Ang Puerto Rican Cocoy o Coqui ay kayang umabot ng ninety decibels, kasing ingay ng lawnmower. Imagine mo na lang kung ganyan kabilis ang unli rivet sa inyo. Kaya sa susunod na marinig mo ang rivet, rivet, rivet pagkatapos ng ulan, isipin mo, libreng concert yan ng kalikasan. Sabi nga ni Lola, ang palaka masaya pag maulan. Ang tao, masaya pag walang pasok. Sa mga chismoso-chismosa dyan, comment kayo. Sino pa sa mga hayop ang dapat nating i-expose na konsertista? Baka sila ang next viral sa star.